We cannot talk about Arjo Atayde without talking about the entire family. With this scandal, pati yung mga kaso ng tatay niyang si Art Atayde, biglang naungkat. Nakapag-asawa na isang Maine Mendoza na alam talaga na may kaya yung pamilya sa Bulacan. At this point, si Arjo Atayde will just have to prove na talagang wala siyang involvement dito sa scandal ng flood control. At sa ating susunod na installment tungkol sa mga artistang natotrouble, na nasasangkot sa mga kasalukuyang kaguluhan, and this is talagang seryosong gulo ang mga napasukan nila. Ang sunod na sangkot ay isang boy. Magandang kanyang speaking voice. Kumbaga, pag sinabi ko kung tong clue na to na ang ganda ng kanyang speaking voice, parang in the bag na yan. Alam niyo na kung sino yun. But bago natin ilahad kung ang kanyang identity, please don't forget to like and subscribe to our channel, Time to Talk, dito sa PH Time. And now, ito na siya, si Arjo Atayde. We cannot talk about Arjo Atayde without talking about the entire family. Ang totoo niyan, yung nanay niya si Sylvia Sanchez, I'm sure hindi niya alam, pero yung, ito, sa ano lang ha, I mean, sinasabi ko lang yung mga facts, no? Her very, very first award, actually, nung hindi pa siya respetado as Sylvia Sanchez, the actress, I pushed for her to win Best Supporting Actress sa Metro Manila Film Festival. I think, kundi 91, 1992. But yun ang unang-unang-unang award niya. Pero parang for some reason, siguro hindi niya in-expect na sineseryoso na pala siya. Hindi siya nagpakita nun sa awards night. But then, yun na nga, si Sylvia, eventually gumaling ng gumaling ng gumaling. Nagkaroon siya ng special relationship with the Philippine Movie Press Club, yung PMPC Star Awards. And kumbaga, eh, magaling siya artista, kaya lang naman, parang muntit kibot, eh, nananalo siya ng award. Yung halimbawa, yung The Trial ni John Lloyd Cruz, nandun siya, yung nanay siya ni John Lloyd Cruz, meron siyang moment doon na nagtutumba siya ng mesa. Habang pinapanood ko siya sa sinehan, sabi ko, ay, sigurado, best supporting actress na to. Dinanalo nga siya sa PMPC as best supporting actress. Pero well, of course, again, Of course, iba yung kanya-kanya pamantayan yun. Pero ako kasi parang it was kind of over the top. But then, again, at the most, Sylvia Sanchez, yun nga, reliable as an actress, sineseryoso naman yung trabaho. Kung ano man yung mga napanalunan niya mga awards sa PMPC, well, if PMPC feels she deserves those awards, then congratulations, and I'll be happy for her. But actually, happy naman ako yung mga anak naman niya. Halimbawa sila Ria, mababait naman sila actually. Well, I met them before, well, many, many years ago. They were just entering showbiz. Magalang, mga bata. Ito na nga lang si Sylvia, meron siyang clean slate. Yung sinasabi nga na parang bagong buhay na, hindi naman niya tinago yun na she was discovered parang in a girly joint na nagsasayaw lang naman actually. Doon siya nakita, if I'm not mistaken, parang si Peque Gallaga, tapos kaya naging part siya ng Regal Stable of Talents. So yun, nalusutan na niya yun, napangasawa niya si Art Atayde, nagbuhay marangya. Alam ko noon, meron siyang bahay sa White Plains, yung pamilya niya. Kasi well, hindi naman niya tinago din na galing siya sa hirap, sa Agusan. Tapos, nahuling nalaman ko, kasi kilala ko yung <laughs> kontratista niya, nagpapagawa siya noon mga 10 years ago ng vacation house sa Tagaytay. Pagkatapos, in the past few years, ito na, pa-feature na siya ng pa-feature ng mga napundar niya. Si Korina Sanchez na naman. <laughs> Ito, nagpa-interview siya kay Korina Sanchez. Pinakita yung jet ski, para may yate pa yata. So, well, kagaya nga sinasabi ng mga netizens sa Facebook, parang, well, hindi naman nila minemenos yung kakayahan nga ni Sylvia Sanchez, an actress. Pero parang makapagpundar ka ng ganong karaming propriedades, parang saan galing yun? Tapos, in the middle of tong involvement ni Arjo Atayde, yung anak niya, dito sa yung mga tinatawag na <laughs> mga insertion sa Kongreso, meron namang, yun, lumalabas yung interview niya kay Karen Davila na pinapakita niyang mansion na under construction. So, kumbaga, ito na, kung hindi, siguro kung hindi naglalabas itong mga skandalo tungkol dito sa mga flood control projects gone wrong, baka siguro, yun, tuloy-tuloy siguro, tuloy-tuloy yung kaligayahan niya at saka nung iba pa na mga, well, nasangkot sa kaso ito. Kaya lang, With this scandal, pati yung mga kaso ng tatay niyang si Art Atayde, biglang naungkat. Mga news paper clippings from way back in 1992, naglalabasan bigla ngayon. Sayang si Arjo kasi magaling na artista. Tapos, pumasok sa politics, nakapag-asawa na isang Maine Mendoza na yun naman talaga, alam mo talaga yung dumating si Maine Mendoza sa entertainment, well, via Eat Bulaga, alam talaga na may kaya yung pamilya sa Bulacan. So, hindi yun question na parang ang mga netizens, walang issue doon. Kasi mukha kasi parang nga, gasolina at kung ano-anong klaseng negosyo na mukhang ano naman, legal naman na talagang pinaghirapan. Kaya lang, ito, nasangkot si Arjo dito sa, napangalanan siya ng mga Discaya as involved sa mga tumanggap dun sa dito sa flood control project na well, kung natuloy man, eh, palpak na palpak ang pagkakagawa. Kaya nga nagagalit ang mga Pilipino kasi nga, ilan naman, I mean, aminin na natin, ilan yung napiperwisyo, ilan yung nagkakaroon ng leptospirosis. So, yun, kaya galit ng Pilipino. Kaya nga, ito ang mahirap, paano lulusutan ito ni Arjo Atayde na sayang, bata pang artista, lalong mas bagong-bagong politiko. Again, malulusutan, eh, hindi natin alam. Pero, hindi natin, yung taong bayan kasi, parang, ano na, they're very, very upset with this. Well, kasi, well, si Maine Mendoza kasi, yun nga, she's well loved because of the AlDub tandem. But then, poor Maine Mendoza, nasasangkot siya. So, at this point, si Arjo Atayde will just have to prove na talagang wala siyang involvement dito sa scandal ng flood control. At with that, meron tayong, ito na yung ating finale. Ito yung medyo mabigat sa puso ko, but I guess in the spirit of fairness, I have to tackle itong issue surrounding a personal friend in show business. Maganda mukha, icon, fashion icon as a matter of fact. Pero yan, sa susunod na edisyon ng Time to Talk sa PH Time.